Guys, good day, good day sa lahat, no. So nagpalit ta og bagong cellphone, no. So kining napalit atong cellphone, so ato ning natigom-tigom sa atong ano, atong sa atong sahod na to ba. Kay wala pa man tay nadawat nga sahod ni kuan YouTube or ni Facebook. So kini ato ra ni binagi ni sa atong siningtan nga ipon-ipon, no, ipon-ipon ba. So mo na itong napalit, no. Uh, Xiaomi, no, uh, Redmi fourteen C, Redmi fourteen C. So mag-unbox na, no, cellphone, no. So itong tanawon kung nindot na siya. So nindot na siya pang gaming, no? sixteen gig, sixteen gig RAM, and then two five six gig ROM, no. six point six point eight eight large display, fifty millimeter, fifty megapixel A I dual camera, powered by Xiaomi. So mani guys, oh. So nindot guys siya. Lapad, taas. So mo na ni siya guys, oh. Nindot siya, no. Camera, tanawang camera. Okay, no? So tinaw siya. Zoom nga to, zoom. So okay, okay, no. Ganahan ko. So mo na itong napalit si Xiaomi o Redmi fourteen C, no. Redmi fourteen C. So nindot ni siya nga cellphone, no, pang sa mga pang gaming, mga pangdula, no. So nindot siya guys, oh. So ato na i-kuan diri mga specs niya, no.
Kusog siya kuan, kusog siya og speaker, no. So para nako nindot, no? Nindot ang Redmi fourteen C, no? So naa na siya kuan diri, ato tanawon diri ang iyang kuan mga. So nindot ang iyang charger kay fast charger siya, no? Fast charger. thirty-three watts, no? thirty-three watts. Xiaomi Communication Co Limited, designed by Xiaomi. Designed by Xiaomi, no? Ito, ano siya, no? Nindot. So kuan na siya guys, type C na siya, no? Type C. So nindot siya, no? So kinan siya adapter. Ang iyang charger kinan siya adapter, no? Sa kanan. So nakakuha lang ni Redmi Redmi fourteen C, wala lang siya pakapin nga kuan, no, headset. So kuan lang ni siya. Uh, ang iya kinilang kuan pang kuan sa sa pin, no? Sa pin. So naa diri ang iya mga kuan, kang papel na. So naa siya pakapin din nga kuan, case, no? Para sa cellphone. Ato na siya itaob. So okay. So okay na guys. Thank you.